Eh, hello mga kamahalan ko, dito kami sa park. Kung ano tong park maganda, di ba? Yung lugar namin dito. Yan. Videohan natin para ma-experience tayo, para makapunta kayo dito. Oo. Ito kasama ko yung classmate ko, taga Bacolod. Maganda, di ba? Classmate! Wow.
Hello!
Hello, classmate. So, tingnan namin.
Hello!
Hello, ang ganda naman ng river, oh.
Mag-trip tayo.
Dito kami kakain. Maganda dito po, malinis.
Linis?
Oo, sa Picacho, parang maraming. Nakapunta ka ba sa Picacho?
Hindi. Hindi pa nakapunta doon.
Ay, hindi ka pa nakapunta. Ito na. Sa river. Hello mga kamahalan ko, nandito na kami. Wow, ang ganda no ng park. Ito yung Young Park. Oo, di ba?
Tapos mayroong tennis dyan, oh.
Tapos may tennis dito kung gusto nyo. Ang ganda naman dito, yung Young Park. Oh, yan, sexy, di ba? Maganda yung aking... Ito si Regine.
<laughs> Gusto mo mag-slide dyan?
Pwede to na mag-slide na malaking... Ah, malaki dito.
Inano kasi dito dati ng mga homeless eh. Pinabahayan nila.
Pinabahayan pero ngayon wala na.
Ngayon hindi na. Dito kami nag-barbecue noon.
Hindi na siya. Ah, okay. Ah, maganda siya dito kasi malaki. Doon sa kabila sa Picacho, katamtaman lang siya. Oo, maganda siya dito.
Ah, dito tayo sa may shade.
Maganda siya dito kasi malinis.
Ay, wala. May ano nakaupo doon sa may mga shade tayo.
Wow. Ah, pwede pala tayo kukuha ng isda, oh.
Hindi makafish eh.
Oo, yan. Ah,
Dito. Kasi merong homeless doon.
homeless dito sa may cottage.
Ha?
Ito, oh, maganda.
Saan tayo?
Maganda.
Saan tayo upo?
Saan kaya tayo upo? Nalilito na ako kasi homeless ba yan ng cottage? Well, ayan, may upuan doon pala. Oh, di ba maganda ang Bermuda, mga kamahalan ko. O, yan ang river, mga kamahalan ko. Ay. Hindi siya pareho sa river yung pinuntahan namin sa Picacho. Kasi yung sa river doon, galing yun sa Texas, sa punta doon. Pero, brown color.
Oo, kasi kabubukas pa lang eh.
Hindi, doon sa Picacho brown, pero ito hindi.
Hindi, ano lang, like ano lang ito.
Oh, lake. Oo, di ba maganda? Walang masyadong bangko.
Saan tayo upo?
Oh, yan.
Ha?
Yan, upuan. Oh, may aso.
Saan?
Okay, yan, maganda. Ah, homeless pala.
Doon kami noon sa other side.
Ah, doon kayo.
Mm-mm. Doon sa may dalawang lovebirds doon.
Ah, okay. Doon. May duck.
Mm-mm.
Oo, may duck. Walang, punta tayo sa kabila or dito lang? Ah, hi, duck.
Doon tayo sa may ano, may cover.
Oo, maganda yung duck. Oo.
Ang lalaki oh.
Hala, ang laki.
Lalaki nila.
Baka mangagat yan. Mangagat ba kayo? Hindi.
Ha?
Ito yung lake. Lake. Nagdala, oh. Nagdala ng aking classmate ng Pepsi. Dito kami, dito kami. Pasyal muna. Pampawala sa stress. Pampa. <laughs>
<laughs>
Ito, oh, maraming laruan dito. Punta kayo dito.
Saan tayo? Doon sa may shade oh.
Okay.
Doon tayo?
Oh, sige. Yan.
Hinahanap namin noon yung may malaping griller.
Oo, ha? Maraping griller.
Yung may griller.
Ah, ayan, oh, malaki. Sabihin ko yung darling ko, pasyal tayo doon sa Mayang Park. Sabi, Young Park. So, mag-search na ako sa Google ang Young Park, no?
Dito sa may likod ng Old Navy.
Malaki. Sa Old Navy?
Oo, ayan likod eh.
Ah, okay.
Ito pero luma nito eh.
Ah. Oo. Ah, Luman.
Oo, luma na rin siya.
Okay. Young Park.
Di kasi merong griller dyan.
May griller. Oh, dito kayo.
The last time doon kami sa corner.
Doon kayo sa kabila.
Sa may tree.
Ah, okay. Dito, kain na kami. Kain na kami.
Ma-stress mo ha.
Tingnan mo, oh, binibigyan ako, oh, ito pa, oh, kalahati, oh, binibigyan ako.
<laughs> Relax ka lang.
Ang sabi ko na ako na next ulit, oh, yan.
<laughs> Tingnan mo, nagkalat ako.
Ah, pula naman yan, hindi yan siya. Yan, ito sa Regine classmate ko, maganda.
Ito talaga.
Oh, yan ang pizza namin.
<laughs>
Ito yung tacos. Binigyan niya ako ng dalawa, marami. Oh, ito, oh, dalawa daw akin. Sarap naman yan. Yan. Ito kami. Ay, oo, matandaan ko pala kasi ang Federal Express tapos pupunta doon. Ah, okay, sige. Oh. Maghati sila, oh, sa gastos. Okay yun.
Sila sa gastos.
Tapos ito, Loman. Loman. Tapos ito, dito. Okay, okay na.
Ano naman ito?
Eh, hindi ah. Hello mga kamahalan ko.
Pumunta mas doon sa mga.
May sinigang kami. Ang sarap. Ito yung si Regine ko. Classmate. Mabait. O yan. Swerte ako sa ang classmate si Regine. Yan. Sarap. Okay yan. O yan ang kinakain. San oh, sarap ng bagoong namin. Yan. Yan si Regine.
Ito talaga.
Ako din.
Sige na, kain na.
Ay, ang ganda mga kamahalan ko ang tanim.
All the way to the island for
So which one is your referral list? 742-2273?
Maganda.
All the question for a referral list.
Ayan. Yes. Maganda ang tanim.
That is to make appointment.
Maganda ang tanim. Ang tanim-tanim.
742.
I got it.
742.
915-742.
2273.
Oh, yan.